Hello guys, good morning. Binisita ko yung tanim ko na sitaw at napansin ko na pangit yung kanyang pagkatubo kahit nilagyan na natin siya ng eggshell at saka ng cow manure ay napakapangit pa rin ang kanyang pagkatubo. Mga payat. Ayan nyo, tingnan nyo na kinakain pa yung kanyang dahon. Yan, napakapayat niya. Pero mapapataba pa natin to. Siguro kasi yung ito kasi ay first time kong tinaniman ng sitaw. At ito ay puro kugon dati. Pag ganun daw puro kugon ng ang tumubo ay napaka-acidic daw ng lupa. Kaya sa sitaw ay hindi siya masyadong gumanda. Kailangan pa rin natin lagyan ng pataba. Yung iba naman ay okay naman ang pagkatubo, pero kulang pa rin sa vitamins. Yan. Kaya ngayon, nag-ipon kasi ako ng mga chicken manure. Mas maganda itong pampataba dun sa mga ganyang halaman. Gusto ko kasi talaga yung aking tanim na kakainin ay organic. Kaya total marami naman dyan sa makukuha natin ng mga katulad nito, cow manure o tsaka chicken manure. Ay di yun na lang natin ating ilagay. Napakamahal din kasi ng abono. Tapos gusto ko talaga ay gawing organic yung aking mga tanim. Kaya nag-ipon ako ng chicken manure. Ito ang ating ilalagay. Tingnan natin kung mapapataba siya. Ang kagandahan pa pag mga chicken manure yung ating nilagay, wala siyang overdose. Kaya kahit ilapit natin siya sa puno ay okay lang. Kasi hindi siya mainit, hindi katulad ng mga abono o synthetic fertilizer na mainit. Kaya okay lang na ilapit natin siya sa puno.
Wala siya kasi siyang overdose pati sa halaman. Kahit kaunti lang ilagay mo o madami ay okay lang. Ayan, katulad nito na natutuyo yung dulo. Kaya hindi na siya gumanda, pero may suloy naman siya dito. Kaya titingnan natin kung ang epekto pag nilagyan natin ng chicken manure. Dahil napakaganda ng chicken manure kaysa doon sa cow manure. Kaya tingnan natin sa mga darating na araw kung ano na ang magiging epekto ng pag nilagyan natin siya ng chicken manure. Ayan, pag ang lupa ay napaka-acidic, pag ang tumubo ay kugon sa lupa ay napaka-acidic daw ng lupa. Kaya yung mga hindi pwede sa mga ma-acidic na tanim ay hindi siya gaganda. Pero katulad nitong kamuting kahoy, napakaganda naman. Kaya kahit acidic ang lupa ay gaganda at gaganda siya. Katulad din ng siguro ng kamote. Pero ang kamote na tanim ko, hindi rin siya masyadong gumanda. Ibig sabihin, hindi rin niya gusto ang acidic na lupa. Ayan. Pero ang kamuting kahoy napakaganda. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng kanyang pagkatubo. At meron din akong tanim dito na okra. At least tumubo siya. Pero titingnan din natin kung gaganda siya. Medyo naninilaw na rin kasi oh. Ibig sabihin, ayaw din niya sa ma-acidic na lupa. Kaya kailangan din niya ng pataba. Naubos na yung ating chicken manure, kaya mag-iipon na naman tayo para dito sa ating okra. At yan lang po ang ating video. Salamat ulit sa pagsama, panunod ng aking video. Sana huwag kayong magsawa at sana kung nagustuhan nyo ay paki-like at paki-share na rin. And yun lang. Thank you. Wala si Anakis kasi nag-enroll sa school, kaya ako lang muna dito. Yan lang po and thank you for watching. Bye bye. God bless po.